Gabi ng Misteryo.
Semana Santa, ano bang dapat natin gawin sa panahong ito? Karamihan ay nagdarasal. Ang iba'y nagtutungo sa mga simbahan. Iba naman nagtutungo sa mga sagradong mga lugar. Ano mga sagradong lugar ang maaaring puntahan kapag Holy Week o Semana Santa? Encounters, mga sightings ito. Ito ba'y palatandaan na talagang malapit na? Mga experience, so meron kayong sightings ng mga UFO.
Higher beings, especially to the universe you call God.
Innumerable company of angels.
Beyond human comprehension.
Us. Wow, ayan, no?
Propulsion system.
Mga kamisteryo, ngayong gabing ito pag-usapan natin tungkol sa Semana Santa. Ano bang mga sagradong mga lugar ang maaaring puntahan natin sa panahong ito? At anong dapat natin gawin sa mga sagradong lugar na ito? Maaring ito'y simbahan, mga templo, mga sagradong mga bundok tulad ng Banahaw, sagradong mga lugar tulad ng Ciudad Verdadero, at iba't iba pang mga maituturing nating banal na mga lugar na pwedeng tayo'y magmeditasyon, magdasal, magtika, magnilay-nilay ngayong panahong ito ng Semana Santa. May mga panauhin tayo sa gabing ito na magbibigay sa atin ng mga impormasyon, ano dapat natin gawin, ano mga lugar ang maaaring puntahan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang mga bansa. Ano mga sagradong lugar ang pwedeng puntahan, lalo na sa Pilipinas at maging sa iba pang mga lugar sa ibayong dagat.
Magandang araw po sa lahat ng mga kamisteryo ni ReyTSibayan. Doktora Jo Bilasano po itong muli. Inaanyayahan ko po kayo sa programang Gabi ng Misteryo alas 10 mamayang gabi. Maganda po ang ating talakayan. Ito ay tungkol sa mga sagradong lugar na pwede nating puntahan dito sa Pilipinas at saka sa mga napuntahan ko po sa Russia. Ano ang pakinabang natin kapag tayo ay bumibisita sa mga sagradong lugar na ito? Makinig tayong lahat. See you!
Hello everyone, ako nga pala ulit si Nico Chua, nangungulit at nagbabalik. <laughs> So ayan, mamayang gabi, pag-usapan natin kung ano yung mga dapat gawin at silipin natin ang bituin kung ano ba ang mga posibleng mangyari sa next week na Semana Santa. At abangan niyo ko mamaya sa Gabi ng Misteryo.
Hi guys, this is Luis Abbas. Abangan niyo po ako mamayang gabi alas 10 ng gabi sa DZRH sa Gabi ng Misteryo hosted by ReyTSibayan. Ang ating topic ay ang pagbisita sa mga sagradong lugar sa Semana Santa. See you there!
Hello po sa lahat. Isang magandang gabi po. Ako po si Elias Pascasio, isang psychic healer. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Gabi ng Misteryo ni Brother ReyTSibayan ngayong Sabado, 10 to 11 p.m. Ang ating pong pag-uusapan ay tungkol sa pagbisita sa mga sagradong lugar ngayong Semana Santa. Thank you po. Namaste.
Yan ating pag-uusapan sa Gabi ng Misteryo, 10 to 11 p.m. sa DZRH. Wala nga absent. See you!
Gabi ng Misteryo.